Nakarating na ba kayo tumigil upang isipin ang tungkol sa kung ano ang iyong dinadala na ang Diyos ay hindi kailanman talagang inilagay sa iyong mga balikat? Gaano kadalas tayo nakakaramdam ng pagod, inis, pagkabalisa, at kapag tumingin tayo sa loob, napagtanto natin na sinusubukan nating mamuhay sa mga pasanin na hindi ginawa para sa atin. Ang Biblia, sa Hebreo Kabanata 12 talatang 1, ay nagtuturo sa atin ng isang malalim na bagay: isantabi natin ang bawat bigat, at ang kasalanang madaling nakakasagabal, at tumakbo tayo ng may pagtitiyaga sa takbuhan na inilagay sa harap natin. Tingnan kung gaano kalinaw ang salita, hindi sapat ang pag-iwas sa kasalanan, dapat din nating bitawan ang mga pasanin. May pagkakaiba sa pagitan nila. Ang kasalanan ay naghihiwalay sa atin sa Diyos, ngunit ang bigat ay nagpapabagal sa atin, pumipigil sa atin, at nagpapabagal sa atin, kahit na ito ay tila hindi nakakapinsala. Kadalasan, ang kabigatan ay hindi isang bagay na halatang masama. Maaring ito ay isang pagkakaibigan na nagnanakaw ng iyong kapayapaan, maaring ito ay ang labis na paghahangad ng pagsang-ayon ng iba, maaring ito ay pagkabalisa tungkol sa bukas, maaring ang ugali na iyon na hindi kasalanan sa sarili ngunit umuubos ng iyong oras, naubos ang iyong lakas, at nagpapahina sa iyong espiritual na buhay. Marahil ito ay labis na pag-alala tungkol sa kung ano ang isipin ng iba, o maging ang kahirapan sa pagpapatawad sa isang tao. Ang lahat ng ito ay nagiging isang bigat na dahan-dahang umaalis sa atin mula sa loob. Ang lahi ng pananampalataya ay nangangailangan ng magaan. At inaanyayahan tayo ni Jesus na isuko ang lahat ng ito sa Kanya. Ngayon, isipin mo, nasubukan mo na bang tumakbo habang may dalang mabibigat na bag? Imposibleng makasabay. Maaari ka ring magsimula, ngunit sa lalong madaling panahon ikaw ay mapagod, mawalan ng hininga, at sa huli ay huminto. Totoo rin ito sa espiritual na buhay. Maaring ikaw ay lumalakad kasama ni Kristo, ngunit kung ikaw ay nagdadala ng mga pabigat na hindi sa iyo, malapit ka nang maubusan ng lakas. At gaano karaming mga tao ngayon ang sumusuko sa kanilang pananampalataya, hindi dahil nawala ang kanilang pag-ibig sa Diyos, ngunit dahil sila ay pagod na sa pagdadala ng mga bagay na hindi niya ipinadala sa kanila. Tinatawag tayo ng Panginoon sa kalayaan. Siya mismo ang nagsabi, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihiyapan at nabibigatang lubha, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Ito ang paanyaya ni Jesus, itabi ang iyong mga pasanin at maranasan ang gaan ng kanyang biyaya. Marahil ngayon ay nasa eksaktong punto ka na, pakiramdam na ang iyong espiritual na buhay ay hindi umuusad, na may isang bagay sa loob mo na natigil. At sinasabi ng Diyos, ibigay mo ito sa akin. Ayokong mabuhay kang makulong dito.
Ang tanong ay, ano ang kailangan mong iwan sa paanan ni Kristo ngayon? Ano ang kailangan mong bitawan upang ang iyong pagtakbo ay muling maging magaan, puno ng pag-asa at layunin? Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapaalam sa kung ano ang masama, ngunit kahit na kung ano ang mabuti ngunit hindi mahalaga. Dahil kapag pinili mong tumakbong malaya, natuklasan mo na ang tunay na mahalaga ay panatilihing nakatutok ang iyong mga mata kay Jesus. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig na sa iyong puso, inaanyayahan kita na manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito, dahil sama-sama pa rin tayong mananalangin at magpapahayag ng kaligtasan sa iyong buhay. At bago tayo magpatuloy, gusto kong gumawa ng isang espesyal na kahilingan. Kung ang salitang ito ay nagsalita sa iyo, mag-subscribe sa channel ngayon, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at ibahagi ito sa isang taong kailangan ding marinig ito. Ito ay isang paraan upang maikalat ang liwanag ng salita at bigyang daan ang mas maraming tao na matuklasan ang kalayaan ng pamumuhay kasama ni Kristo. Minsan nararamdaman namin na ibinibigay namin ang lahat, ngunit hindi pa rin kami umuunlad sa aming espiritual na buhay. Naisip mo na ba kung bakit, kahit na nagdarasal ka, nagbabasa ng Biblia, at nagsisikap na maging tapat, nakadarama ka pa rin ng pagod o stagnan? Marahil ang dahilan ay daladala mo pa rin ang mga pasanin na hindi ginawa para sa iyo. Mga pasanin na hindi naman makasalanan, ngunit humahadlang sa iyong paglalakbay kasama si Kristo. Maaaring ang mga ito ay mga lumang takot, pagtatanim ng sama ng loob, tila hindi nakakapinsalang mga gawi na nakakaubos ng iyong espiritual na enerhiya, kahit na mga relasyon na tahimik na lumilihis ng iyong puso mula sa Diyos. Ang banal na Espiritu, na may lambing at kalinawan, ay nagtatanong sa atin, ano ang daladala mo pa rin na pumipigil sa iyo malayang tumakbo? Anong maliliit na hadlang ang pinahintulutan mong tumira sa iyong buhay na tila normal na ngayon? Oras na para harapin ang mga tanong na ito. Marahil ito ay ang pagkabalisa ng palaging pagnanais ng pagsang-ayon mula sa iba. Marahil ito ay ang pagkakasala na bumubulong pa rin ng mga kasinungalingan tungkol sa kung sino ka. Maaring ito ay kahihiyan, ang pakiramdam na nalampasan mo na ang iyong limitasyon, o ang pagmamadali ng buhay, na nakakalimutan mo ang tunay na presensya ni Jesus. Dito nagkakaroon ng kapangyarihan ang paanyaya sa Hebreo 12. Isantabi natin ang bawat bigat. Ang salitang timbang dito ay nangangahulugan ng anumang hindi kinakailangang pasanin, anumang bagay na humahadlang sa iyong relasyon kay Kristo. Gaano man ito kaliit o hindi nakakapinsala, ubusin man nito ang iyong oras, makagambala sa iyo, o nakawin ang iyong espiritual na kagalakan, ito ay isang bagay na kailangang pakawalan. At ang pagpapaalam ay hindi lamang pisikal o mababaw na aksyon, Ito ay isang gawa ng pananampalataya. Ito ay sinasadya na pinipili na huwag kumapit sa hindi nakakatulong sa iyong paglakad kasama si Jesus. Isipin ang kalayaan sa pagtakbo nang walang hindi nakikitang mga kadena. Isipin ang pakiramdam ng pamumuhay ng may kalinawan, ng pakiramdam na magaan ang iyong puso, tahimik ang iyong isipan, at masigla ang iyong espiritu sa presensya ng Diyos. Posible ito, ngunit nangangailangan ito ng lakas ng loob. Lakas ng loob na harapin kung ano ang maaring itinago mo kahit sa iyong sarili, mga gawin na nabigyang katwiran mo, mga relasyon na humahadlang sa iyong pag-unlad, paulit-ulit na pag-iisip na nakawin ang iyong kapayapaan. Panahon na upang pangalanan ang bawat isa sa mga pabigat na ito at, nang may pananampalataya, ibigay ang mga ito kay Jesus. Hindi lang niya gusto na kilalanin mo ang mga pasanin na ito, nais niyang magtiwala ka sa kanya na alisin sila, kahit masakit, kahit mahirap, kahit na ito ay isang bagay na itinuturing mo ng bahagi ng kung sino ka. Habang naghahanda tayo para sa susunod na hakbang, pagnilayan, handa ka bang bitawan ang humahadlang sa iyong espiritual na kalayaan? Ang karerang inihanda ng Diyos para sa iyo ay hindi dapat maging mabagal, nakakapagod, o puno ng hindi nakikitang mga hadlang. Ito ay nilalayong ipamuhay ng may kagalakan, pagsinta, at katiyakan na si Jesus ay tumatakbo sa tabi mo, handang suportahan ka, gabayan ang iyong mga hakbang, at ibalik ang iyong kaluluwa. Ngayon, isipin ang iyong sarili na malaya. Malaya na tumakbo sa takbuhan ng pananampalataya ng walang mga abala, ng walang mga hindi kinakailangang pasanin, ng walang hindi nakikitang mga ugnayan. Tinatawag tayo ni Jesus na mamuhay ng ganito, magaan, malakas, ng buong pusong sumuko sa Kanya. Ngunit upang makamit ang kalayaang ito, kailangan ang pagkilos. Dapat nating kilalanin kung ano ang pumipigil sa atin, kung ano ang pumipigil sa atin mula sa kapunuan na nais niya para sa atin. Marahil ang mga ito ay mga relasyon, gawi, pag-iisip, o kahit na mga panaginip na hindi tunay na kanya. Ang lahat ng nagnanakaw ng iyong kapayapaan, naglilihis sa iyong focus, o nakasira sa iyong espiritual na kagalakan ay kailangang isuko kay Jesus. At ang pagsuko ay hindi partial. Ito ay hindi lamang pagkilala o pagsisikap na pamahalaan ang mga pasanin na ito. Ito ay sinasadya na pinipili na palayain sila. Ang Hebreo 12 ay nagpapaalala sa atin na huwag magdala ng anumang bagay na humahadlang sa atin sa pagtakbo ng may tiyaga. At kabilang dito, hindi lamang ang mga halatang kasalanan, kundi pati na rin ang maliliit na pagkagambala at kaaliwan na tahimik na lumilihis sa ating mga puso. Kapag inilagay mo sila sa mga kamay ni Jesus, hindi lamang niya inaalis ang mga ito, kundi binabago ang iyong buhay. Ang dating mabigat ngayon ay nagiging magaan.
Ang tila imposibleng madaig noon ay natunaw na sa kalayaan. Tinatawag tayo ni Jesus sa isang buhay ng pagiging malapit, ng lapi. Siya ay nag-alok sa atin ng lakas kapag tayo ay mahina, direksyon kapag tayo ay naliligaw, at kagalakan kapag ang bigat ng mundo ay dumudurog sa atin. Ngunit upang maranasan ito, kailangan nating pumili. Piliing magtiwala sa Kanya. Piliing pakawalan ang anumang bagay na naghihiwalay sa atin sa Kanyang presensya. Piliin na tumakbo sa takbuhan na ang ating mga mata ay nakatutok kay Jesus, hindi sa mga hadlang o mga abala. Mag-isip sandali, ano pa ang pinanghahawakan mo? Ano ang binibigyang katwiran, pinaliit, o itinatago mo? Ngunit humahadlang iyon sa iyo na ganap na sumulong kasama ni Kristo. Ito na ang panahon para ilatag ang lahat sa Kanya. Kapag sumuko ka, hindi ka talo, makakuha ka. Nagkakaroon ka ng kalinawan, kapayapaan, lakas, at pagiging malapit sa mapagmahal na tagapagligtas na lumikha sa iyo upang mamuhay sa kalayaan. Nagkakaroon ka ng katiyakan na ang bawat hakbang ay ginagabayan na niya ngayon, at kahit na madapa ka, ikaw ay itataas. Ang bawat pasanin na iyong pinakawalan ay isa pang hakbang sa takbuhang inihanda ng Diyos para sa iyo. Ang bawat desisyon na magtiwala ay isang pamumuhunan sa iyong kalayaan at espiritual na paglago. Hindi mo na kailangang dalhin ang nagtagumpay na niya. Kaya ngayon, ipanalangin mo ang panalangin ito kasama ko. Panginoong Hesus, ngayon ay pinipili kong ipaubaya ang lahat ng nagpapabigat sa aking kaluluwa sa iyong mga kamay. Ayokong mabuhay na nakulong sa mga ugali, takot, pagkakasala, o mga relasyon na naglalayo sa akin sa iyo. Gusto kong tumakbong malaya, malakas, at puno ng pananampalataya. Masakit man, mahirap man, nasanay na ako sa mga pasanin na ito, pinili kong sundin ka. Baguhin ang aking puso, i-renew ang aking isip, palayain ang aking kaluluwa. Puspusin mo ako ng iyong banal na espiritu, upang ako ay tumakbo ng may kagalakan, kagaanan, at pagnanasa para sa buhay na inihanda mo para sa akin. Sa pangalan mo, idinadalangin ko. Amen. At kung ikaw, na nakikinig ngayon, ay naantig sa mensaheng ito, huwag itong palampasin. Mag-subscribe sa channel, mag-like, magkomento, at ibahagi ang panalangin na ito upang ang iba ay maging malaya din at makalakad sa kalayaan kasama si Jesus. Huwag dalhin ang mga pasanin ng buhay ng mag-isa. Gusto kang tulungan ni Jesus na tumakbo ng magaan, masaya, at puno ng pag-asa. Ngayon ang araw para bumitaw, magtiwala, at sumulong ng may tapang.